Ito ayan mga kaamigs, ano, biyahe na naman kami mga kaamigs. Bibiyahe naman kami. Hindi na namin alam kung saan to. So ito, nag-antay tayo ng sasakyan. Yan, sa labas. Dito sa labas, nag-antay tayo ng mga sasakyan na yan. Ganun ang ano, mm, sistema dito. So habang nag-aantay mga kamigs, itong pinakamaganda mga kamigs. Habang nag-aantay ako dito, kachat ko yung kumpare ko. Sumali kami ng ano, ah, Panta Derby, parang ganon, Tokaks Ulutan. So ang pinakamaganda kamigs, nag-champion yung manok namin. Tatlo yung pinadala ko, champion na ang ano, na-champion ang dalawa. So yung isa na lang, ah, ewan ko kung anong plano doon. Tatawagan ko pa ngayon yung kumpare ko. So ayun mga kamigs, nag-champion kami sa Tokaks Ulutan lang naman. So ayos. Ngayon, ah, mamaya kausapin natin yung kumpare ko, tapos i-video pa rin natin habang nag-aantay tayo ng service dito. So ayun mga kamigs, swerte tayo ngayon. Ayan mga kamigs, dito na kami sa sasakyan. Dadaan pa kami doon sa ano, sa may dadaanan pa kaming iba. So papunta kami ngayon sa ano, sa kusina. Yan, tapos doon kami sasakay ng ano, ng doon kami sasakay para papunta sa ano namin, uh, papuntahan namin. Rabi, ito na lang yung kasama ko, dalawa lang kami. <laughs> Wala pa. So yan mga kamigs, ano, uh, nandito na kami sa bus. Alis na kami. Yan, yan kasama ko. <laughs> Yan, kasama ko mga kamigs, yan. Saka yung doon sa harap. Ilan na lang kami kasi nauna na yung iba. Yan. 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 Wala na namin.
Ayan.
Okay, okay, okay. Yes. Okay. Okay, I'll try because now I'm in. Okay, I need to check with Majid. I need to check with Majid because we need to inform Majid. He's the one who's booking ticket for me because I'm in Saudi. Okay. Next Wednesday. Okay. Okay, okay. Yeah, I will take it now. I'm gonna send you scan photo, scan passport now because I have already. And the photo I'll send you during the day or maybe tomorrow morning. Okay. Yeah. So they already they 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 give you money, everything paid, right? They transfer.
Nan, ito yung biyahe namin na di ko alam kung saan kami pupunta. Yan no, ano kaya yung ganyan dyan?
Hindi ko alam yung biyahe na to kung saan punta to. Yan ang dinadaanan namin, no. Desierto na. Wala na masyadong building. Yan. Desierto na yung dinadaanan namin. Napakainit na desierto na.
Problema kasi yung ano eh, pag hindi mo matanggal yung ano, demonetization, minsan may na-upload kang
Yes, he was texting me for transportation only, and he's posting in the group, service group,
may, minsan risk na ano sila eh, yung sa Facebook, sa Reels.
Oh. Oh.
for beach towels, for face towels, for this that, to be ready for uh, for principal, because he's going to play paddle.
Sa akin mayroon na rin akong ma- mayroon ng ano yung yung pwede nang kumita yung sa akin, star at saka yung ano, kaya lang inano ko na, tinamad na ako.
Bakit hindi mo tinuloy?
Kahit kahit si Ramil, five thousand na nga mahigit yung ano ko eh.
Paisa-isa lang. Yung subscriber.
Oo, sa Reels Reels.
Tama yun, maganda na yun. Nakakuha ka na sa ano nila.
Meron na sa ano dapat tinamad ako kaya lang.
Baka habulin talaga niya yung ganyan.
Marunong ka na mag-edit-edit na. Wala na yung ibang mga Pilipinong chef.
Ha?
Oo, sa iba sila. Maraming chef din dyan na Pilipino.
Oo, sa ano sila, ibang ano.
Minsan Alyamama.
Marami din, marami na kasing tao.
Hmm.
Karamihan mga Masri, karamihan.
Oo.
Ano yung nakalagay sa mga ganyan?
Gulay yan.
Gulay?
Oo.
So yan mga kamigs, yan daw ang ano, yung mga ganyan nakita nyo, para may kubo-kubo, mga ano daw yan, mga gulay. Mga gulay yan, farm yan dito, farm. Ano na kasi to kami mga kamigs, ah, lumabas na kami sa city ng Riyadh.
So he turned, huh? It's okay. We don't care. We go to we go to farm. We tell them he didn't want to stop. He's following his navigation.
Ayan.
That's it. And then they can deal with this. If principal asks for strawberry yogurt now, I'm gonna send to guys. We didn't stop because they didn't want to stop. That's it.
Yan, mga dates mga kamigs.
Unfortunately, your hands we don't have because
Farm na ng dates dito. Ayan o. So dito yung ano, supplier ng mga dates sa city. Kung saan na, ayan, ang dami oh. Mga kamigs.
nothing. Yes, that's it. We don't care. We go now. They can go to buy now. We're not going. I'm not going anywhere. If they ask for juice event, go and buy. Give the money, go buy. So they'll also.
Ayan yung mga oh, yung ano na yan, yung parang may nakita nyong ano, may gulong, tubig yan eh. Yan ang nagdinig ng mga halaman, umiikot yan dyan. Kasi ang style dito sa ano, sa farm nila, pabilog. Ayan. Pabilog yung style ng farm nila dito. So, so ayan mga kamigs, uh, malapit na daw kami dito.
Malapit na kami dito. Ito pala yung ano, yung ito pala yung nakikita ko minsan mga kamigs, yung uh, ano, nag, nagba-vlog din sa tungkol sa farm. Ayan, ganyan. Ano yan. Nakikita ko yan na yung umiikot nga yung nagdidig sa ano nila, sa mga ano, mga gulay. Umiikot yung nagdidig. Tapos yung tubig niyan, binabarina yan sa ilalim. Uh, sinisipsip nila yung tubig. Mala-, malalim din ng butas niyan, yung pag-drilling nila sa tubig malalim. Kaya nakuha ng tubig, tapos yun ang nagdinig. Umiikot pabilog yung halaman nila. Sana maano natin, mapuntahan sana natin yung ganyan, malapitan natin. Baka ano, para makita natin, pero hindi ko sigurado, baka bawal.